Hello, what's up mga tol? Magandang araw, panibagong araw, panibagong video, tutorial na naman. Sa araw na ito mga tol, may share ako sa inyo kung paano nga ba mag-troubleshoot ng motor na walang kuryente or ayaw umandar. Itong motor pala mga tol ay Rusi 150, yung DT style, pang motocross mga tol. Tara mga tol, wag natin patagalin, simulan natin.
This channel contains educational purposes only.
First step mga tol, check natin yung high tension wire. Yan, walang kuryente. Next step mga tol, i-test light natin yung
Ikuan ko dire. Patay ko.
ignition coil. Pag may ground ba. Yung test light natin, ilagay natin sa positive, tas connect natin sa ground. Yan. Wait muna mga tol, may corrosion yan. Merong supply na negative ang ating ignition coil. It means mga tol, may grounding. Tapos yung output galing sa CDI mga tol, direct natin, check natin kung may kuryente ba. Yan, wala mga tol. Next step mga tol, punta tayo sa stator. Yung 4 wires mga tol. Yung light, yung dalawang yellow na yan mga tol. Check natin. Full wave kasi itong motor na to mga tol, dapat walang hindi ilaw pag kinrang natin mga tol. Yan. Yung isang yellow wire, connect natin, tas yung isang wire ng ating test light, connect natin sa negative ng ating battery or ground. Yan, chinek ko na muna yung grounding mga tol kung may ground ba. Yung positive merong ground. Walang problema yung grounding ng ating pulser. Tas yan, check natin kung hindi ba grounded ang ating stator. Check naman natin mga tol, kinonect natin yung isang test light, isang paa sa yellow wire, sa light coil. Tapos kinonect natin ang yung isang wire sa ground ng ating motor. Dapat hindi ilaw mga tol kasi full wave yan. Iilaw lang yan pag sinabay natin yung dalawang yellow wire, yung charging coil at light coil. Yan, walang hindi umilaw mga tol pag kinrang natin.
Ibig sabihin mga tol, hindi sunog or shorted ang ating stator. Tapos pag dinirect natin yung dalawa, yan. Pag tinest natin yung dalawang wire, yung yellow wire, light coil at charging coil, dapat iilaw. Yan, umilaw mga tol. So, ibig sabihin, good ang ating stator. Next step mga tol, tignan natin yung ating CDI. Kung may ground ba. May supply ba na ground lahat. Connect natin yung isang wire sa positive ng ating battery. Tapos, so may grounding ating CDI mga tol.
Yan.
Okay yung ground. Next step mga tol, yung isang paa ng ating test light, connect natin sa ground ng ating battery. Tapos tusukin natin yung itim na wire sa CDI. Tapos isusi natin. Kung umilaw, ibig sabihin walang putol, goods ang ating supply. Galing sa battery, accessories wire to CDI. Pero pag wala mga tol, ibig sabihin may putol. Yan yung problema mga tol, kaya ayaw umandar ang ating motor. Tinignan natin mga tol yung CDI walang supply na pumasok galing sa ating accessories wire. Kaya ayaw umandar ang ating motor. Tapos check muna natin yung ating positive ng battery direct mga tol. Tapos check natin yung ating accessories wire, yung itim. Yan, check natin. Wala. Pag sinusi natin, walang supply na pumapasok sa accessories wire. Ibig sabihin, may problema yung susian ng ating motor. Check muna natin mga tol. Yan. Pag sinusi natin, ayaw umilaw ang ating accessories wire. Ibig sabihin, yung galing sa battery na wire, ayaw kumonek sa ating accessories wire or sira ang ating accessories wire. Kaya walang pumapasok sa ating accessories wire. Yan, wait muna mga tol. Ang gagawin natin mga tol, i-direct natin yung ating, kasi sira na yung ignition switch. Ang gagawin natin, i-direct natin yung positive ng battery na red wire at yung accessories wire. Yan mga tol, direct natin. Nakadepende pala yan sa mga motor nyo mga tol kung saan yun naputol. Kasi yung problema ng motor na to mga tol, doon talaga sa susian yung problema. Wala nang function or sira na yung ignition switch. Kaya mga tol, na-direct natin yung positive ng battery at accessories wire.
Yan, check natin kung may kuryente nang lalabas mga tol. Ang kadalasang problema na ito mga tol pag walang kuryente, doon kayo sa CDI, yung supply ng CDI or grounding ng ating motor, grounding ng ating CDI at ignition coil. Yan kasi kadalasang sira mga tol.
Na, yun.
Yan, check natin mga tol. Yan, may kuryente na mga tol.
Makita sa video?
Hindi lang masyadong kita dahil against the light.
Oh, yung motor.
Pasensya mga tol. Yan. Slow mo natin.
Basta, hindi pita.
Okay na mga tol, may kuryente na ang ating motor. Hindi pa natin mapapaandar mga tol kasi wala pang karburador. Nag-cleaning pa tayo ng ating karburador. Sa sunod na video mga tol, i-share ko din sa inyo kung paano nga ba mag-cleaning ng karburador, yung nag-overflow ang issue. Salamat sa panood mga tol. Sana may natutunan kayo sa ating munting video. Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. At pakihit na din sa notification bell para lagi kang updated sa susunod natin na video. Bye bye. Thank you.